Bang balak na susurrender sa akin?
Unsa? Ngano mo surrender man?
Ha? Kamatay! Kaiso pa! Hup! Ah! Hup! Nako! Ah! Ay, nako! Ah! Hup! Ah! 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 Hup! Ah! Sige! Ah! Ah! Umasagip pa rin. Hup! Boom! Ah!
Ghost Hunter 18.
Sundan natin. Hindi natin tatantanan to. Ito lang yan talaga yung pinaka ano natin ngayon. Ano? Yan. Ito yung nilalampasan na nila dito. Kasi babalikan pa yung isa. Baka ano na yan ang isa doon. Ah. Ang bato naman dito. Saan na kaya yan? Oh? Ano ito? Bakit maraming ano? Parang maraming bubuyog dito ah. Uy. Patuloy tayo. Sana makita pa natin yun. Mahirapan kasi ako kapag didiretsuhin ko. Napakasukal dito. So yun mga kanter. Grabe dito. Ang batuon pala dito ah. Eh. May sign pa talaga oh. May dot pa oh.
Ito may mga dot. Isa, dua, tatlo. May mga sign pa pala dito. Yun, oh, ito yung ano nila, oh. So narating ko na talaga, no, yung sinasabi ng mga tao. Ito na, naabutan ko na. Medyo matagal-tagal na ito kasi nalalaya na, oh. Pero ang isa, saan kaya napunta yung isa? Ah, okay. Bigla na lang nawala. So yun, no, biglang namimingaw talaga dito. Baka ano na yun? Baka nakasibat na yun, no? Tingnan natin dito. Makapag-info na talaga yun siya sa mga kasama niya. Dito may daan pa dito, pero na ang babagnot. Kaya yun, mga ka-hunter, pasensya po kayo. Uwi tayo. Puntahan natin yung ano, yung isa. Kasi hindi pa tayo tapos doon, no? Hahanap pa tayo ng mga impormasyon doon. Kaya ano nangyari dito? Bakit maraming ano dito? Kaya babalikan natin yung isa. Importante yun na mabalikan natin. Okay. Phew. Lah. So yun, nawala na talaga. Uy, may baki pa dito. Lah. Ang laki ng baki na yun, oh. Ito, nakakita na tayo ng sign, oh, dot. Sa mga sapa-sapa talaga, oh. Ito yung ano, ito yung sign talaga. Babalikan na lang po natin yung isa. Kasi hindi tulad ng sinabi ko, hindi pa yun tapos, no? May kailangan pa akong ano doon. Ano ba dito?
Ito yung sinasabi ng mga yung nakausap ko dito na dito sila nagtatrabaho. Ito yung pinano sa kanila. Kaya siguro na ano lang ako kung saan banda yung kubo na pinaanuhan nila, no. Grabe yung ano dito. Sign dito, ang dami. Yun, no? Mga dot. Makimarites tayo dito. Ang dami talaga, oh. Yun. Ano pa tayo, makimarites muna tayo. Pero tara. Kasi hindi natin maiiwasan ba makita natin mga ganun, mapalingon talaga tayo. Tulad lang ba ng chicks, pag may makita tayo, siyempre mapalingon tayo. Grabe yung ano dito. May mga ano talaga dito, no? Siyempre medyo ano lang ito, sapa-sapa. So meron talaga yan. Ah. Ah. Sibat tayo. Kasi yung isa doon, no, baka nagising na yun. Hirap na. Di pa tayo tapos dun. Ah. Uy! Ako! Patay na! Ah! Impas ang cellphone. Oh my goodness talaga. Whew. Ang swerte naman. Kuratan ako eh. Kala ko aswang na. Yun. Yun oh. Tingnan niyo po. Nababali talaga. Ay ka. Eh! Kurata eh. Kala ko ano na yan. Ha? Sus, impas sa cellphone. Nawawaskag na. Eh, buti na ano. Yun oh, nababali talaga oh. Hmm? Astilan. Tiki ah. Ha? Anga eh. Kuratan ako eh. Ano yun? Ah. Ah.
Ah. So yun, kikabuhi pa tayo. Ah. Eh. Kuratan ako eh. Kala ko, ho. Babalikan ko na lang itong lugar na to. Kasi takot na yun eh. Na ano pala niya, ano, napansin pala na may sumusunod sa kanya. Nakita na pala tayo kaya mahirap na. Bahala na kapag maka ano, makain po siya sa mga kasama niya. Wala na tayong paki dyan. Ang importante namumu tayo. Eh. Pasensya na kayo kay Ito na sa may papasukin talaga ako ng mga lugar. Di ko maiwasan na makatingin-tingin din, no, sa area katulad nito. Yan. Ah. Ah. Uy. Lala na. Saan na? Paano siya nakakarating dito? Uy. Tako na dre. Paano siya nakarating dito? Ang akala niya patay na ako. Hoy! Saan mo yan dalhin? Yan mo yan. Ano, iya. Huwag mo nang galawin yan. Huwag mo nang galawin yan kasi okay na yan. Ha? Narabit ako, Dre. Ha? Ipaupo mo yan, ipaupo mo yan. Ipaupo mo yan, ipaupo. Upo ka, huwag kang maniwala dyan. Kasi okay na yan. Pagagalingin ko na yan. Wala, huwag ka nang ano. Huwag ka nang iingot dyan. Ikaw, wala ka bang balak na, no? Wala ka bang balak na susurrender sa akin?
Unsa? Ngano mo surrender man?
Ha? Kamatay! Kaiso pa! Hup! Ah! Huh! Nako! Ah! Ay, nako! Ah! Hup! Ah! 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 Hup! Ah! Sige! Ah! Ah! Lima, oh, masakit pa ni. Hup! Boom! Ah! Ay, lakas mo, ha? Ha? Lakas mo? Ah! Sige, ka na. Ah! Sige! Hup! Ah! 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 Yun. Ito, akin to. Bitawan mo to. Ah! Yun. Nakuha ko na. Yan ka. Yun. Yan. Ang isa. Naginuktok lang talaga yung isa. Parang tulala siya. So babalik din yan mamaya. Ah. Babalik din yan mamaya. Ah. Ayun. Ipapaluwal ko itong ano. Ah.
Ah. Ah. Eh. Ah. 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 Yan, kumukurok-kurok siya. Ang tagal manual. Pa! Tara. Wow. Ah, bakit ba na para ta? Iba rin sila ba? Parang mga royal ano talaga sila, oh. Puti din, oh. Ah. Kunin ko yung ano, isa. Yan, dalawa na, oh. Yan. Yan, oh. Ah. So, ang isa, tingnan yung isa, parang walang malay. Kasi inano ko talaga. Nalate tayo ng oras, no? Ito naman, para ano ito, babalik sa normal to. At saka hindi na maging aswang to. Gamutin natin. Ah, so yan, sige. Bakod. Hindi ka na maging ano, bayolente ha. Bakod. Dito, tapad mo. Tapad mo. Ito, ito. Sige, tapad mo. Ya, itong garutin niya. Ya. Likod mo dua. Tapad mo diri, diri. Diri mo dua. Diri mo dua. Ah, diri mo dua. Musta kayo? Yan ang parang natulala talaga siya. Grabe ang tapang mo ba? Kumusta na? Kumusta yung katawan mo? Ha? Okay ra ka?
Okay na, okay na.
Okay na?
Salamat kayo kay
Dili, tempa, tika. Tika muna. Nganong niabot man kadayon diri nga dito ra man ta kagisundan ra man kag ito ganina? Kay ra man kagabot diri.
Akong gibalik kong kauban, dugay man kay kasunod sa ko agad.
Ayun. Tapos sabi mo na wala na ako, natapos na ako.
Mo abi na ko kanang di ko na kaniya na patay na kaniya. Mo to na kunahon ako nga nibalik ko, gibalikan ako siya.
Nya. Ah, kano ano mo to? Parang Ha?
Amahan ako na. Amahan ako, amahan.
Amahan mo?
Hmm?
Oh my goodness, oh. Kaya pala mabagal na talaga gumalaw. Wala bang dinaramdam to? Wala gibati ni?
Wala na.
Hinay na kay ni ganina ba? Ha? Iba din yung mga ano niyo, no, mga nasa katawan niyo kasi bato na puti. Kakaiba din, no? Sa daming aswang na sa daming katulad niyo na na-encounter ko. Iba-iba. Ang hinahanap ko talaga yung piso. Pero yung nakaraang gabi, eh, ano yung na-encounter ko, labod ngayon. Kasi noon, kadalasan, yung ano talaga ba, yung bang ibon. So, karon, unsa yung plano? Naghagbas mo daw mo diya. Unsa yung plano? Padayon niyo dito?
O mang buhi lang mi. Buhi lang mi. Hangyo lang ko nimo, buhi lang mi niya. Kay mga inabuhi ra po tarong dito.
Nya, yung pinuno, sabi kasi ng papa mo, yung pinuno daw, eh, galit na galit. Ano ba yun? Ah, Anong gawin nyo? Baka kayo yung titirahin din. Ha? Teka muna. Ganito yung gawin ko. Bigyan ko kayo ng basbas para hindi kayo magalaw ng pinuno. Okay lang ba sa inyo? Pero mamumuhay talaga kayo normal na. Ha?
Sige, sige.
Hindi na kayo babalik sa pagka kung ano ang meron sa inyo.
Oh, sige, sige.
Ikaw, tay. Sige. Unahin ko ito sa ha. Tabangi ko be. Kuan ni be. Kuan ay. Badbara, badbara. Tabangi ko. Badbara. Kay luoy kayo. Badbara, badbara. Sige kana. Tay, ana tay, ikaw ko na tay ha. Protection ni siya tay para ang pinuno di na gid makadul sa inyo ha. Tay. Nya. Ha, kuwaon pud nako gamay na inyo ang kining nahitabo karon. Mawala sa inyo ang hunahuna ha. So yun. Karon sa time gyud kanina. Mo diri ra mo.
Dire ra may mag nginabuhi magtarong dire.
Nginabuhi ra magtarong. Unsa inyong gikuan hagba naka inyo atong hinagbasa no?
Oh,
Unsay plano niyo itanom-tanom diya? Mga
Tanom na mo tug kuan, kape, Lubi.
kape, mga duma, mga duma.
Duma.
Ting-init man ron. Kasi grabe napakalayo dito at saka napakaliblib na lugar dito. Tingnan niyo po yung ibang ano area. Oh. Walang mga tanim, wala. Dito lang. Doon no, minus, minus talaga, no. Kasi sila lang, kayo lang dito, kayo lang tao dito.
Oh, duha Duha.
Nagpalayo gid mo, no? Palayo gid mo mayo, no? So sige ngayon kasi wala naman talaga akong bala. Kaya sinusundan lang ano ba 'yan? Sinusundan kita palagi mula pa kanina. Pero nakabantay na ka no, sunod ko nimo. Isuga ninyo eh. Ha? Ano na lang? Ano yung sabi mo kanina? Yung
Buhi na namin tarong, buhi anong tanom nimo.
So yun, hindi naman ako, wala naman akong dalang ano dito, rehas dito. Sige ngayon, sige. Okay, ibigay ko sa inyo ito lahat, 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 lahat. Oh, tay. Tay, oh, dala tay. Sige tay.
Oh, gabihan na nimo.
Ah, sige, imo na oh. Sige, ibalik ko sa inyo, di magyapon na ako na magamit. Kasi magamit niyo diri pero wala ta tong sabot ha. Ah, sige, gina.
Sige, muli na.
Kay muli na po ko. Amping mo niya, ayan na mo padala sa katong yung pinuno ha.
Oh.
Sige, sige. Imong sakuban tura.
Salamat kayo.
Ang sakuban tura. Tura, dala sa likod nimo. Sige, sige. Ato na mo. Balik na mo dito sa inyong kuan. Payag lagon to na mo puhon diya, ha.
Sige. Salamat kayo, matag daghang pagkag matabangan na sama namo.
Ah, sige, sige, ampo lang ta. Ah, way problema na. Sige, sige. Pag amping mo diya, amping mo. Ha? Sige, salamat po kayo.
Kawawa talaga. Oh. Kaya pala mabagal gumalaw yung isa, papa pala niya. Ito yung grabe ka agresibo, no? So yun. Sige na. Uwi na ako ha. Hey, uwi na ako. Salamat kayo ha. Amping mo da, ha. So yun, ganun na lang natin, ha. So yun mga ka-hunter, no? Hanggang dito lang po itong video na to, no? Ako po uuwi na at saka yun, mayroon na naman tayo, no? Sana po ay ito ay maging aral po, no, na yung hindi tayo maging marahas, no, sa kapwa natin tao at palagi tayo magbibigay ng ano, yung bang chance, ano, basta makikita natin na okay lang din siya na klase ng tao, yung bang may puso din. So yun, kita-kita tayo sa susunod nating mga upload ng mga video.